Hello, magandang araw mga kababayan. So napapansin nyo, puro rerun yung ina-upload ko, ano? Kasi yung mga bagong <laughs> upload ng Ghost Hunter kasi ngayon, same at same pa rin kasi yung ginagawa. At paulit-ulit din lang naman ang sasabihin ko. Pero ang ginagawa ko kasi ngayon, ah, uh, uh, piliin yung mga feeling ko na videos na na need nyo mapanood. Or hindi, hindi man kayo, halimbawa napanood nyo na ano, para do sa mga bagong dating sa channel ko. Kasi magiging ten thousand na tayo, men. Nagugulat nga ako eh, kahit mababa ang views ko, ibig sabihin, may, ano, may dumarating na bago eh. Diba? Nag-start ako dito sa Ghost Hunting, seven thousand na subscribers ko. So ilang libo yung nadagdag sa, sa akin malaki na yon. Although na hindi ako maabot ng, ng isang daan libo or ano, diba? Pero nakikita ko may improvement. Salamat sa inyo. Kahit na mamayang gabi, mag-uusap tayo mamayang gabi, yung mga nasa comment section na. Pero saglit lang naman, di ba? Kaya in-stop ko rin kasi yung yung pang ten thirty ko na ano na content, di ba? Mag-uusap tayo mamayang gabi mga men. Uh, so uh, ngayon, uh, ito re-upload dun kay Kuya Red yung yung aswang niya. Uh, enjoy na lang sa panonood. Maraming salamat.
Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot.
Hello, magandang araw mga kababayan. So, meron tayong re-reactan ngayon. Ah, napadaan lang to sa wall ko. 'Di ba? Ang title ng video ay Kuya Red's Ghost Adventure. Kuya Red's Ghost Adventure. So, ito yung video niya. Ah, uh, ang hindi inaasahang pagtatagpo, akala ko katapusan ko na. So, yun yung title ng video. In-upload ito noong July twelve, twenty twenty-two pa. So, ito galing sa channel ni Kuya Red Ghost Adventure. Kasi, na ano ako, na ano ako dito <laughs> sa thumbnail eh. Naalala ko yung kalaban ni Spider-Man, si Green Goblin. <laughs> Yun ang naalala ko dito. So, i-play natin to mga men ha. Uh, kung ano ba to. Diba? Tingnan ko muna ha, para maging safe tayo. Uh, gusto kong makakita ng disclaimer dito na na ito ay for entertainment. Pero walang, walang nakalagay na for entertainment eh. Diba? So, i-play natin to mga men ha. Aswang. Bagay, may mga nag-ano sa akin eh. May nag uh, re-request sa akin ng content na aswang eh. So, i-play natin to mga men. Pamilyar sa akin tong intro na to eh. Diba?
Na lang ta.
Ah, okay! Kaya pala Kuya Red Ghost Adventures yung title niya. Kinopya niya sa Ghost Adventures na series sa Amerika. Itong ito yung intro nun eh. Yung kila Zak Bagans. Diba? Sandali. Meron akong ano sa Discovery Plus eh. Meron akong subscription sa Discovery Plus. Tin nga na hanapin kong Ghost Adventures ha. Ito. Nanonood din ako nito. Men. Tinan mo ah. It, ganyan na ganyan yung intro ng Ghost Adventures eh. Wala ka, wala ka namang originality, Kuya Red. <laughs> So ito yung intro ng Ghost Adventures. Diba? Pakita natin ah. Ito yan oh. Diba? Yan na yan yung intro mo. Tingnan natin yung makikita yung ano. Oh, ganyan na ganyan, Spirits and Ghost eh. Ganyan na ganyan yung intro mo, men eh. Wag ganun, wag mangopya. <laughs>
Sa imo ni ha, pasensyahay na lang ta.
Ayun yung ano. Bihira, no?
May mga bagay dito sa mundo na hindi.
Ganyan na ganyan din ang intro ng Ghost Adventures eh, no? There are things in this world that can never understand. We want answers. I-forward na natin sa mismong content ni ano, ni... Pero medyo iba yung uh, sinabi niya doon, no? Pero yung intro Ghost Adventures na Ghost Adventures. So i-play na natin tong aswang niya.
Mga idol, papunta nga pala ako sa isang ano, sa isang lugar kung saan tayo mag-investigate.
Ah, taga South Cotabato pala to.
Kaya lang parang may sumusunod sa akin. Parang may sumusunod sa akin kanina pa mga
Habang papunta ako sa isang lugar para mag-investigate sa isang bahay na meron daw nagpapakita na isang kaluluwa.
Habang naglalakad sa daan papunta sa location, may naramdaman ako na merong sumusunod sa akin. Mas lalo ko itong natiyak. Hindi ko na nabasa. <laughs> At nagulat ako sa mga susunod na pangyari. Use headset for better audio experience.
Mga idol.
Naka-headset ako.
Parang may sumusunod. Narinig niyo yun? Narinig niyo yun?
Ano tunog ng babo? Ah, yung parang <laughs> gumaganon.
Wow!
Hindi, to be fair dito, parang suspense nga ano. Medyo nakakaramdam din ako ng takot eh. <laughs>
Mga idol. Kanina pa yan parang sumusunod sa akin. Cruz Sancti Patris Benedicti. Cruz Sacra Set Mihi Lux.
Pucha, beams na beams to men ah. <laughs>
Unquam Draco set mihi dux. Vade retro satana nunquam suade mihi vana. Sunt malaqueli vas. Epsevenina vivas.
Malakielibas. Malakielibas. Hindi ba kamag-anak ni Bims to? Kamukha niya, no? Pati orasyon parehas sila. <laughs>
Kanina pa yan eh. Habang naglalakad ako, papunta kasi ako ngayon. Papunta ako sa isang lugar ngayon.
Pero ang gusto ko sa video niya na to, may build up sa ano, no? May may build up sa kanyang suspense. Yung hindi basta ipapakita.
Meron daw haunted na bahay sa isang gubat.
Maganda siya mag mag-hype.
Kaya lang, habang naglalakad ako, may sumusunod sa akin.
Forward nga natin. Ano daw?
Wala akong dalang itak.
Wow!
Gusto, gusto ko tong ginagawa niya na to. Gusto ko tong ginagawa niya na to. Na ano niya eh, parang maganda sto- storytelling niya. Tsaka isa pa, maganda yung camera niya. Hindi katulad kila Ghost Hunter eighty-eight na basura talaga. Ito, kahit pa paano yung entertainment value niya mataas.
Saan kaya to?
Tsaka yung location niya, ano, just imagine, uh, nasa gubat ka. Pati yung mga nanonood, feeling lost din, eh, no? Ito, itong gusto ko sa ginagawa niya. Ma, ano. Kahit ako may takot din ako nararamdaman eh. Kahit alam mong kabullshitan yung gagawin. <laughs>
Wow! Shit!
Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na ha. Parang hindi naman ako nagulat doon sa gagawin. Kasi nga, hindi ano eh, hindi... Men, hindi talaga nakakatakot yung itsura. Maganda yung preparation mo, pero yung itsura ng aswang mo hindi nakakatakot. Tamo.
Wow! Shit!
Expression na yung wow, ano? Hindi nakakatakot na expression kasi yung wow eh. <laughs> Hindi, sinasabi ko lang parang inapro- inappropriate yung wow. Di ba? When you say wow kasi parang uh, namangha ka in a positive way. Hindi ganito na, sabagay, kung mannerism niya na talaga yun, wala na akong magagawa, ano. Pero sige, ang focusin na lang natin yung, ano, yung aswang.
Wow! Shit!
Ito, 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 napansin ko, yung sasalakay yung aswang, hindi pa gumagalaw eh. Nung na-flashlight na, saka lang siya gagalaw. Tamo ha? I-slow motion natin, slow motion. Diba? Kung makikita mo yung aswang, wow.
Tamo, nakatigil muna yung aswang bago siya sugurin.
Wow!
O, nakatigil muna, di ba? Kumbaga nakapost na ng ganon. Sa ano na, na-flash niya, saka siya susugurin. Pero malay mo, naka-stealth mode si ano. <laughs> Naka-stealth mode yung aswang. Pwede rin naman. Pero, di ba parang sa akin, na-feel ko kasi, ang unang na-feel ko, naghihintay yung aswang ng go signal eh. Bago siya umatake eh. Hindi ko siya na-feel na yung parang ninja na, na nag-stealth mode, yung parang leon na nagpe-pray. I mean, pray, P R E Y ha, yung parang may pray siya na aanuhin, na tatraydurin. Ito na-feel ko kasi, parang nag, yung pagkaka-post niya, parang naghihintay siya ng go signal. Pero, I, I don't know ano, o dahil nakabaon na sa utak mo na peke to, kaya ako nasasabi yon.
Wow!
Tamo ha, o. Diba parang naka-prepare siya, saka lang siya susugod. Tapos ito, tingnan natin, ina, sa normal na playback speed.
Sancti Patris Benedicti.
Naka-short men eh. I mean, let's say totoong aswang at yung... Let's say totoong aswang ano, pero bakit yung katawan niya tao pa rin, yung ulo lang? Medyo umilag siya nung mag-protection prayer ako tapos biglang nawala. T-shirt yan min eh. Hindi, hindi siya convincing eh. Tingnan nga natin kung may masasearch tayong mask sa Google niyan. Tingnan natin ha. <laughs> O sa Shopee. Tingnan natin Shopee. Shopee. Pag may nakita ako sa Shopee ng mask nito, yari ka sa akin, Kuya Red. <laughs> Ah, uh, mask monster. Hmm. Hindi ba ito yon? Ito? Tingnan nga natin. Yun nga! <laughs> Yung kilay oh! <laughs> Men! Ito yung ano mo oh! Oh! Di ba? Tingnan natin kung may nakabili na dito. Mula na naman malakas. Yun din yun eh. O ito pang isa, four hundred fifty-eight sold. Diba? Tingnan natin yung actual bumili.
Ah, may, may ano ba yon? May review? Tingnan ko nga. Ah, wala, wala, wala namang review. Pero ito yun, men eh. Di ba yan yun? Sabi sa'yo, Kuya Red eh. Ayan yung maskara na yan, oh. Tama yung kilay. Then, ano, ito yung isang view. Side view. Di ba? Yan yun, oo. Oh, Pati yung bibig din. Oh, may hati pa sa likod, men! <laughs> Tama ha? May hati pa yung maskara sa likod, oh. May hati ba to sa likod? Tignan nga natin likod. Ah, walang hati ito sa likod. Di ba yun yun? Ay, hindi. Nat- natupi. Hindi pala siya hati. Tupi siya. Tingnan mo ha. Parang maluwag yung maskara. Maluwag yung maskara, pero ano, natupi siya, hindi siya hati. Maluwag siguro yung maskara nito. 'Di ba? Ito yun eh. Ano sa tingin nyo, mga ano, mga men? Yan yun, 'di ba? Paano ba i-exit to? Hanap pa tayo ng maskara dito na may pointy na ano. Wala, yun lang ang talaga nakita ko. Aswang mask. Tingnan nga natin. Mask. Aswang. Aswang. Wala naman. Diba? Pero maliwanag yun yung nakita natin. Hindi pala siya hati. Ano to, tupito dahil siguro maluwag. Men naman, sa Shopee mo nakuha yung maskara eh. Ba't kailangan nyo mameke ng video?
Rusa kraset mihilox nung kuam draco set mihidpana.
Sasalakay pa ba uli? Tingnan natin, sasalakay pa uli. Ano
Shit. Doon tayo papunta dapat.
Yung, yung ano, yung tunog ng baboy, ano yun eh. Explainable yun eh. Pwede kasing siya rin yun eh. Mas maniniwala, para hindi ah, ewan ko, baka mali din ako. Pero mas maganda sana kung humuhuni yung baboy na yon, eh nakatutok yung camera sa harap mo para ma-eliminate natin yung pagdududa. Pero base kasi sa sounds, kung saan nanggagaling yung boses mo, dun din nanggagaling yung boses nung, nung baboy na sinasabi mo, yung, <laughs> yung gumaganon.
Doon tayo galing mga idol.
Tingnan natin kung ano.
Suadi.
Wala na ba? Hindi. Ito, ito, ito uli. Aatake yata uli.
Tana nung kwam suadi mi fana.
O yan, nakita niya na naman uli.
Retro sata.
Diba? So, naka-crouch, naka-crouch na naman doon.
Santi Patris Benedicti. Santi Patris Benedicti. Rusa kraset mihilux. Nung kwam dracoset mihidux. Retro satana nung kwam suadi mi fana.
Nandun na naman siya, oh.
So malakwelifas.
Ready to attack na naman.
Bebas. Diyan siya nakaupo.
Oh, mas malinaw yung maskara na to. Diba?
Bay, unsa may tumong nimo bay?
Alam mo, ang, ang paghalimbawa nagkabukingan na, magandang palusot to. Sabihin mo, ano, ah, uh, ano yan, bigla na lang ng atake yan na, alam mo namang maskara yan, kaya lang may nang atake lang talaga sa'yo. <laughs> Yun ang magandang palusot dyan. Yung parang ah, uh, Halloween, yung Halloween parang pumapatay, di ba?
Muagi raman ko dire. Wa ko nangilabot sa inyo.
Yun na yun, men, oh. Yun na yung maskara na yun, di ba? Tingnan natin yung sa Shopee. Mask, uh, Monster. Saan na ba yun? Ito yun, oh. Yun yun, di ba? Oh. Pati yung kunot ng... Ay, sorry, hindi nyo pala nakikita. Pati yung, yung kunot ng ulo na to, oh. Tingnan mo yung ano niya, nandun din, oh. Kuhang-kuha din.
Di nimo ko kaya, Brad. Na ako'y dala, bay. Pasensyahay lang gyud ta. Pagian na lang ko. Parang may dugo pa yung mukha niya mga idol.
I-zoom mo nga.
Biya lang ko.
Ito yung maskara, oh. Ganyan yan, di ba? Wala kasing ano eh, nag, nagpakita nitong ano eh. Para malaman natin talaga kung <coughs> yung, yung detalye mismo. Malalapitan kaya siya niyan?
Karon, kung di ka gusto masakitan,
Alam niya naman daw tao.
pagiya lang ko. Ko sa imo?
Bay, wa ko nahadlok nimo. Kung ko. Pong ka, wala gyapon kay mahimo sa ako. Oh! Kuang ka sumabiyas.
Hanep, nilalabanan daw sakit.
May isa dito.
O, di ba? Tama hinala ko, di ba? Naka, nakatupi yung ano, yun na yun yung maskara na nasa Shopee. Nakatupi lang talaga yung likod dahil maluwag. Akala ko kasi nung una hiwa. Di ba? Ayan pala yung aswang niyo, oh. Pero sabi niya, alam niya naman daw na tao eh. Di ba? I-forward pa natin. Wala na ba?
Taog tao, Brad. Kabalo ko daghan mga balbal, daghan mga wakwak.
Ano ba yan? Aswang ba yan? Na naiklaro ba nito na aswang siya? Ano? Ano dyan na naman, oh, doon sa bandang dulo.
Sevenina. Lebas.
This is bullshit. <laughs>
Di ka kaduol lagi sa ako, Brad. Ang kwam din ifa.
Brad talaga eh, no?
Di gyud ay ka.
Ay, tapos na yata.
Ko muna. Yan. So, ikakat ko muna. Doon na tayo mag-open sa ano. Di ako kampante
Dapat ito, inaatake na siya habang nakaharap sa kanyang camera, eh, no?
dito, ha? Sige mga idol, kita-kita tayo mamaya. Doon ako galing malayo.
Yun na ba yun? Wala na?
Doon sa bahay mismo na yon. Wala nang tumitira sa bahay. Pero sabi nila nakabukas naman yung
Anyway, uh, yun lang naman ang nireakan natin. Ano ba yan? Pinapagpalagay niya ba talagang totoong aswang yun? Dahil kung totoong aswang yun, hindi yan papasa. Diba? Nakita naman natin kung, kung ano yung quality ng maskara. <laughs> Pero tinatalaban ng orasyon men eh. Diba? Kung, kung tao yon, let's say, ang magiging palusot ni, ni Kuya Reds dito ay hindi, totoong tao yon na nakamaskara na inaatake lang talaga ako. Diba? Pero bakit tinatalaban ng <laughs> mo?
Anyway, uh, paki-comment na lang sa baba kung anong tingin nyo dito. Maraming salamat po. Bye-bye.
Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot.